Usapan din natin siya maliban dun sa past budget. Kaya din po siya uh, tayo po ay uh, mag-endorso ni
Sa gitna ng sunod-sunod na tagumpay ng N T F L C A C sa paglaban sa insurhensya at pagsagip sa kabataang Pilipino mula sa panlilinlang ng mga rebeldeng komunista, may isang paulit-ulit na sumasayaw sa parehong lumang tugtugin. Si N P A recruiter Raoul Manuel ng Kabataan Party List. Ikinatuwa ni Raoul Manuel ang desisyon ng COCOPEA na mag-withdraw sa Execom ng N T F L C A C. Bakit? Dahil ang akala niya malaya na naman silang makakapang-recruit sa mga paaralan. Pero labis niyang ikinalungkot ang isang bagay, ang pahayag ng COCOPEA na mananatili itong kaagapay ng N T F L C A C tungo sa pagkakaisa at kaunlaran.
Ako ho ay isang aktibista mula pa ho nung kabataan ko.
Ako, inaamin ko, no, mula nung estudyante ako, ay aktivista rin ako, katulad ni Congressman Teddy Casiño.
Alam niyo po, yung mga kasapi ng C P P N P A ay mga kapwa Pilipino tayo. Pilip, mga, mga kapwa Pilipino katulad natin. Maaring hindi tayo sang-ayon sa paraan ng kanilang pakikipaglaban. Tingin ko we have more in common than we have differences. Dapat hindi sila tratuhing terorista, dapat hindi sila tratuhing kaaway.
Kung talagang may paninindigan ka, Raoul, gayahin mo na lang sina Teddy Casiño at France Castro. Inamin na nila at ipinagmalaki pa na sila ay kaliwa. At sa halip na tumugon sa hamon ng mga mamamahayag na kondenahin ang komunistang teroristang grupo, ay buong kapal ng mukha at lantaran pang ipinagtanggol ang C P P N P A.
Tinatanggi na ako ay kaliwa.
Ako ay proud.
Nahuli na ang isda sa sariling bibig nito. Ikaw, Manuel, kailan ka mag-out?
Yung plano ng partido sa kanya before is bumalik siya sa Visayas, pero hindi yun natuloy kasi nagkabataan party list po siya. twenty seventeen is magkasama kaming nagre-recruit sa U P. Siya as student regent. Diliman.
While, while stud- student regent siya, nagre-recruit siya ng mga kabataan para maging N P A?
Yes sir, yun yung tasking niya. As
Ang totoo, hindi ang N T F L C A C ang banta sa academic freedom, kundi ikaw, Raoul Manuel, recruiter ka ng N P A at hindi mo ito kayang pagsinungalingan. Pakinggan ang mga matatapang na pahayag ng iyong dating mga kasama sa kilusan.
In your own opinion, dapat bang mananagot si Raoul Manuel ito sa ginagawa niyang recruitment sa mga kabataan?
Siyempre naman sir, <laughs> kasi hindi, siya nga eh, hindi niya kayang gawin yung ginawa namin.
Ha?
Actually, pwede naman siya lang magpunta rito to defend themselves. Sabihin nila, kami lang nagsasalita dito eh. I suggested that we invite Raoul Manuel, these people, uh, Castro, uh, France Castro, and who else? Ah, basta yung mga party list po ng Makabayan Bloc, baka sabihin nila one-sided yung story eh. Di, alika dito Raul at mag-usap tayo ng mga pinagagagawa natin noon, sir. Suggestion lang. <laughs>
Sa kabila ng mga walang saysay mong patutsada, hindi patitinag ang N T F L C A C. Patuloy kaming magbabantay laban sa mga kagaya mong ginagamit ang mga paaralan bilang recruitment ground para sa teroristang N P A.